Ayan, magluto tayo ng hipon. Unahin natin paggisa ang bawang. Nagisa tayo ng bawang. So, ayan, gamitin natin butter. Kasi parang mabango. Lagyan natin ng butter sa mainit na kawali. And then, uh, tunawin muna natin bago natin ilagay yung bawang. Tunawin natin bago natin ilagay yung bawang. Uh, eh, sunod natin ang bawang. Ayan yung hipon na nabili ko. Tingnan mo. Ang lalaki siya, ha? Mas mura-mura ngayon. Kaya bumili na ako ng isang kilo. Dalawang daan ang kalahati. Isang kilo yung binili ko. Hati kami ng pamangkin ko. Ayan, lagay na natin ng bawang. Tunaw na yung butter. Tapos, kailangan natin na i-brown muna natin yung bawang bago natin ilagay yung hipon para halo-halo muna. Halo-halo, halo-halo para <clears throat> ma ano natin ng maigi. Maging golden brown. Halo-halo muna. Mmm, bango. Bango na bango yung ano. Pag butter talaga, ano. Ang sarap ng amoy. Sarap ng amoy ng butter. Oh, nasaan ka nang nagluluto? Oh, sunog na ang bewang. Ilagay mo na si hipon. Mm. Tapos, ano yan? Nilagay namin isang kilo, yung kalahati, nilagay ng butter. Yung kalahati, sinigang ko naman. Pero, oy, bawal sa may high blood yan. Lagay na natin ang hipon. Halo-halo muna.
Nalagay na yung hipon. Ayan. Pero ha, paalala lang. Pwede naman kumain ng may high blood, pero control lang. Alam mo na, di ba, kung alin ang anong dapat para iwas. Iwas. Taas ng presyon, iwas. Lalo na sa panahon ngayon, mainit na naman. Iwas. Pwede lang kumain. Hindi naman binabawal. Pwede lang kumain. Bawal pag sobra-sobra. Ayan, nagluto. Ah, busy ako, ikot ako na ikot dyan kasi may isda pa akong kinuha, binili, piprito ko. Tapos ngayon, kaya ikot ako ng ikot, hinahanap ko kung nasaan ko na inalagay. Ayan. Lagyan natin ng mga ganyan. Kasi medyo inaalatan ko. Ano naman. Nasa balat lang yung lasa. Wala sa loob. Kaya, kailangan.